Good morning, mga maninay, maninoy. Ari naman ang lola niyo. Ma-duty naman kita diri sa aton nga babuyan. <laughs> Bag-o lang ko halin sina sa pwesto, guys. Nagbulig ako sang abri kay today is Saturday, kag wala klase, October 18, 2025. Wala sang klase, hindi kita makaluto sang aga pa. Namahaw ko anay, guys, bago ko nagkadto diri sa amon nga <laughs> babuyan, no? Kay nasuguan ako nga magpakaon sang amon nga baboy. Ara, paningkamot, panag-ob, maninay. Mapaligo kita sa mga baboy. Ipatunaw ko anay itong feeds, guys. Kay para daw ambot, di ko bal-an kung ngaa. <laughs> Gipatunaw anay bag-o ko siya pakaon. So, paliguan ta anay sila tanan. Giuna ko ang mga anay. Then, ari na ang mga junakis nila, no? Medyo dako-dako na sila. Pwede na litsonon. Order na kamo, guys. Kung pila, depende sa inyo presyo. <laughs> Nadugayan ko sini ka paligo sa ila, guys. Actually, kay medyo guba man ang hose. <laughs> Dugay-dugay ang hinay-hinay iya nga tubig. Sige ko lang kayo, naka-time lapse lang ko, amo na daw dali. Nahulat ko ang akon nga bossing kay pakay-o ko ni. Ara na siya dugay-dugay. Ara na siya, oh. Pakay-o ko na kay tak-an ko. <laughs> Siya nagbulos sa akon, guys. Bye. Thanks for watching.